Oh my gosh. Ganda sana niyan mga sis kung gabi siya, no? Yung Ferris wheel nila. Mga sis, nandito na tayo sa ating next destination. Siyempre, nasa M O A tayo. Wala pa tayong tanghalian. Kakain na muna tayo bago tayo maglagalag. Kasi nagugutom na ako kanina pa. At anong oras na medyo traffic sa biyahe. Mag-alas kwatro na ata. Nakalis kami dun sa may Divisoria ng alas dos. Kakarating lang namin dito ng magpo four. Medyo na traffic kami sa biyahe. Ang ganda sana niyan mga sis kung gabi siya, no? Kaso hapon pa lang. Tignan natin kung maabutan natin siya ng gabi. Pakita ko sa inyo kasi may ilaw yan eh. Saan? Alin yan? May tinuturo si Lolo Harry nyo. Ah, diretso doon. Mamaya na. Ang daming people mga sis. Ayan. Sunday kasi. Ang daming tao. Maghahanap na muna kami ng kakainan ni Lolo Harry nyo. Sa baba daw kami titingin. Ang daming mga pagkakainan dito mga sis. Mga sis, katatapos lang namin kumain. Hindi ko na nabidyohan yung pagkain namin kasi nagugutom na talaga ako. Itutour ko sana kayo dito sa may Sky Garden kaso sobrang daming tao mga sis, oh. Ang daming tao, nakakahiya. Hindi ko alam kung saan ako mag-iumpisa. Mula pagpasok namin hanggang dito sa may si ano, sea view, ayan oh, kita nyo. Daming tao, naloloka ako. Paano ko kayo itutour? Eto, kita dito, mula dito sa taas, yung Ferris wheel nila. Balak namin ni Lolo Harry nyo, pumunta dun sa baba, dun kami mag-ikot. Kasi may mga rides din dun. Dito kasi kami sa third floor. Kala ko walang ganun tao, pero tingnan nyo mga sis, kung gaano karaming tao dito sa itaas. Ayan, may playground sila para sa mga bata. Ang daming tao. Baba, ano, bababa na lang kami. Try namin sumakay dun sa may Ferris wheel na yon. Ang ganda din ng view dito, oh. Yung dagat kitang-kita mo, tapos yung mga barko. Alin? Ay, ayun! Kita nyo ba? Ayun oh, mga sis. Kita nyo yun? Gusto ko yun matry. Simula entrance, sa inyong entrance mga sis, pagpasok nyo dito, grabe pala yung daming tao. <laughs> Hindi tayo makapag-ikot dito. Bababa na lang kami ni Lolo Harry nyo. Ginawang tambayan, yung Sea Garden. Maganda siya tambayan kasi makulimlim na, paggabi na din. Magpa five na ng hapon. Ganito pa rin kadaming tao. Siguro pag, pag, paggabi na mara- mas maraming tao, no? Ginawang pang picture na lang talaga dito, oh. Pang post-post sa F B tsaka Instagram. Ang dami nagpipicture.
Ang daming tao. Ang daming mga nagtitiktok na ang dami ko nakikita sumasayaw, nagtitiktok. Hindi naman tayo marunong mag-TikTok. Baba na lang tayo, doon na tayo sa baba. Dito na tayo sa pinakababa mga sis. Dito ayan o, sa may seaside, malapit. Andun kasi yung sea garden nasa taas. Ayan, dito maraming rides. Yung Ferris wheel, nandyan sa may gilid. Tapos ito yung gusto kong itry oh, mga sis. Kaso ang haba ata ng pila. Gusto kong sumakay dyan oh, hanggang taas. Iniyaya ko si Lolo Hari nyo. Oh my gosh. Ayan ang gusto ko mga sis. one hundred yung ticket nila. Ayan oh. Yung drop tower one hundred. Ang ganda! Sakay tayo dyan. Niyaya ko na si Lolo Hari nyo. Gusto namin sumakay. Try namin mga sis. Oh my gosh.